Maulan na Sunday, uh, tanghalin tapat na po yan. So galing po tayo dyan sa may nakaposting ng mga kapulisan. Tayo po ay nahingi ng backup dahil po may aksidente nangyari po dyan po sa may stoplight po mismo ng Villar City. Dito lamang din po yan sa may Daang Hari, Bacoor City. Kaya nga po tayo nagmamabilis po dyan para po may assist po yung traffic dyan sa may stoplight na nagbanggaan na truck saka po S U V na Hyundai. At nagsegue na rin po tayo ng wangwang para po maalarma din po yung ating uh, nasa unahan kung ano po yung uh, bakit po tayo nagwangwang. Diyan po mismo sa gitna ng stoplight, may pedestrian po dyan. Diyan po sila nagpang-abot dahil mayroon din po daw na tumawid ng mga kabataan dyan na naglalaro dyan mismo sa may uh, Villar City, nagsitakbuhan. Kaya po nag full brake po yung Hyundai na S U V at inabot po ng truck na nasa likod po mismo ng S U V na Hyundai. Kaso nga lang po, nung nangyari na yon, bigla naman po na-flat yung kanyang gulong dyan sa may likod, right side ng mismong sasakyan nila. Kaya hindi basta-basta maialis dahil wala silang reserba at wala rin uh, dalang uh, gamit yung uh, driver dahil baba, puro po sila babae. Kaya ito, habang wala pa yung uh, tinawag nating backup na P N P, tayo po ay nag-assist muna ng traffic dito para po ma-alarma din po yung mga nasa likod na bakit po may traffic at dahil may banggaan nga po dito. Ito nga po yung nangyari.
Tinawag ko na doon, pumunta na dito.
Babes T C I, Parañaque Net Radio, Worldwide and Marshall Motorcycle Rescue Unit Media. Ito rin po ay agaran din po tayong tumulong para po may ano po tong traffic at eh, habang hinintay po yung uh, rescue po na backup po na P N P.
Wala pa eh.
Wala nang papalitan to, wala reserba pala si ma'am dala.
Walang R C R?
Walang reserba.
Ah, wala reserba. Pwede siguro tabi na lang muna. Pero hintayin natin yun. Ah, yan, tabi lang muna. Wala kayo reserba, ma'am?
Wala ho eh.
Paano po nangyari?
Na, may tumawid na bata, nag-stop kami.
Tumawid sir ng mga bata, yung mga naglalaro dito kanina.
Yung mga naglalaro nakakalat na bata, so nag-stop kami.
Ah, nag-full stop kayo?
Biglaan eh.
Inabot mo, hindi na kinaya ng
Ayun lang. Mayroon ba rin tinawag na ng pulis dyan sa may kurbada? Oo. Teka lang, dito tayo.
Tagal na respond niya.
At inassist ko na rin nga po dyan yung uh, patrol ng P N P na backup para po uh, makalusot agad dyan po sa uh, may banggaan na yan. At ito na, patakbo tayo kasi medyo traffic na, kaya sinabihan ko po yung uh, driver na ikana na lang yung
Dapat kanan na kayo kasi na, nasa gitna sila eh. Para doon tayo mabarada sa may gilid. Oh, lang yan. Tagal ng backup eh. Kaya, bantay na. Na!
Oo. Pagod eh.
Ayan po, salamat po sa P N P Bacoor dahil po ay agaran po agad silang nagpunta sa ating tawag na itong aksidente na to.
Oh, pagkasumunod dyan.
At ayan na nga po sila, dumating na agad sila. Salamat po sa inyong dalawa, sir.
Sir, kayo na bahala, sir. Punta pa kasi ako ng Laguna. Sige.
Ayun, so iniwanan ko na nga po yung dalawa dyan na nag-imbestiga uh, po ng banggaan at sabi ko at ako diretso pa ng Laguna dahil mayroon hatid tayo na kailangan importante din po ito. Okay, so sige po, salamat po at paki-follow, subscribe na rin po ng ating uh, vlog ngayon. Uh, biglaan lang po ito, wala po tayong kalam-alam na nangyari ito. At dyan na po kayo at bye-bye, ingat!